Bilang Henerasyon ng Pagkakaisa, sama-sama tayong magtayo ng isang matatag na Pilipinas. Ang temang ito ay hindi lamang isang konsepto, ito ay isang realidad na dapat natin isabuhay araw-araw. Sa bawat hamon at tagumpay, magkasama tayo. Ang pagkakaisa ang susi sa pag-abot ng ating mga pangarap. Hindi lamang para sa VMC, kundi para sa ating bansa. Ang edukasyon ang pundasyon ng matatag na Pilipinas. At ang VMC ay katuwang ninyo sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. Sa pagtatapos ng ating pagtitipon, nawa'y dalhin natin ang diwa at pagkakaisa sa ating mga puso. Patuloy nating suportahan ang isa't isa, magtulungan sa pag-abot ng ating mga layunin, at sama-sama nating itayo ang isang mas magandang kinabukasan para sa ating mga anak at para sa ating bayan. Maraming salamat po at mabuhay ang VMC at mabuhay ang Pilipinas. Thank you.